Gusto mo bang malaman kung ano nga ba ang totoong hanap ng lalaki sa isang babae? Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na hinahanap ng lalaki sa isang babae. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa pagkakaroon ng sense of humor. Ang tawanan ay mataas sa listahan ng mga katangian na sinasabi ng lahat na hinahanap nila sa potensyal na partner. Nangangahulugan ba iyon na ang mga lalaki ay naaakit sa mga nakakatawang babae? Hindi eksakto. Sa halip, mas naaakit sila sa mga babaeng nakaka-appreciate ng sense of humor nila. Sa madaling salita, gusto ng mga lalaki ang mga babaeng matatawa sa kanilang mga biro. Number two. Kumpiyansa sa sarili. Ang pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili ay napaka-sexy pareho sa lalaki at sa babae. Mas nakakaakit pa ang mga babae kapag sila ay nakasuot ng kulay pula. Isipin mo ito, ang mga puso ay kulay pula, ang Valentine's ay pula, ang mga pulang rosas ay romantiko. Posible na ang kulay pula ay maaari mag-trigger ng competitive edge sa mga lalaki, kaya mas gugustuhin ng mga lalaki na makipagkumpetensya para sa'yo. Number three. Independence. Ayaw ng mga lalaki ng mga babaeng habol ng habol sa kanila. Maliban na lamang kung sila ay nagkokontrol at nang-aabuso. Narito ang isang halimbawa. Ipagpalagay natin na ang paborito mong pagkain ay spaghetti. Hindi mo lang ito gusto, pero talagang gustong gusto. Ngunit, ano ang mangyayari kung kakainin mo ito twenty-four hours sa isang araw, pitong araw sa isang linggo sa loob ng ilang buwan? Baka magkasakit ka dito at tiyak na hindi mo ito pahalagahan sa parehong paraan. Ganoon din sa isang relasyon. Siyempre, gustong-gusto mong makasama ang isang tao, ngunit hindi mo siya makakasama sa lahat ng oras. Kaya't siguraduhin nagpapatuloy ka sa buhay na mayroon ka bago mo siya nakilala. Number four. Consistency at loyalty. Kung ang isang lalaki ay naghahanap ng panghabang buhay na relasyon, gugustuhin niya ang isang babae na nakikita ang kanyang sariling tumanda kasama siya. At iyon ay nagsisimula sa consistency at loyalty. Pag-isipan muli ang isang panahon na naramdaman mo talagang malapit ka at konektado sa iyong partner. O isang partner na mararamdaman mong masasabi mo sa iyong partner ang kanyang pinakamalalim na sekreto at ito ay tatanggapin niya ng buong buo. Kailangan nating lahat ng malalim na koneksyon sa isang tao at ang malalim at kahangahangang pakiramdam ng intimacy ay ang magpalaganap ng atmosphere of safety. Lahat tayo ay nagiging open kapag nararamdaman natin tayo ay ligtas. Gumawa ng safe zone para maging malaya siyang ipahayag ang kanyang nararamdaman.
Kapag siya ay konektado sa iyo sa isang emosyonal na napakataas na level, tiyak na namimiss ka niya kapag nararamdaman niyang disconnected siya, di ba? Number five. Happiness at life satisfaction. Maraming psychological studies ang nakapagkumpirma ang kaugnayan sa pagitan ng happiness at attraction. Tanggapin at mahalin ng buo ang sarili. Isipin mo kung ano ang nararamdaman mo noong kasama mo ang isang taong tunay na masaya. Nagbibigay sila ng isang positive energy. Isang energy na hindi maaaring mapeke. Ang energy na ito ay resulta ng tunay na kaligayahan, kaya kapag nakita natin ang isang tao na pinaniniwalaan natin na katagpo na ng kaligayahan, otomatiko tayo na-attract sa kanya. Ang isang masayang tao ay nagpapakita ng contentment at pagiging positive. Number six. Iginagalang at hinahangaan siya. Nais ng isang lalaki na maramdaman na siya ang lalaki at sa tingin ng babae sa kanyang buhay ay siya ang pinakamagaling. Gusto niyang igalang siya nito kung sino siya, hindi kung ano ang ginagawa niya o kung gaano kalaki ang kinikita niya. At yan ang mga bagay na hinahanap ng lalaki sa isang babae. Hit like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.